Wow, ito na yung bagong bihis ng Baclaran Church. Yan sila yun, oh. Bago magmisa yan, yung pari nandito sa may pinto ng ano, main door. Yan yung dalawang pari na yun, oh. Yan yung dalawang pari, yan yung nag-antay bago umpisa yung misa. Mag-aano muna sila dyan. Di ba? Yan na sila, oh. Bago mag-umpisa yung misa, ganun ang ginagawa nila. Oh, yan. Ganyan yung mga pare, nandiyan sa may pinto, sa main door. Tapos maya-maya lalakad na yung punta doon sa altar bago mag-umpisa yung misa.